Good day all, this is BOTARDO Channel, share knowledge just for you. Kaibigan, napapakamot ka ba sa ulo tuwing nakakakita ng ipis na humaharurot sa sahig ng inyong kusina? Napatili ka na ba nang may biglang lumipad na isa mula sa kung saan? Marahil, naitanong mo na rin sa iyong sarili, bakit nga ba may mga ipis sa mundo? Ano ba ang silbi nila? Madalas, ang tingin natin sa kanila ay mga peste. Marurumi, dapat lang puksain. Pero alam nyo ba, ang kuwento ng ipis ay mas malalim at mas kamangha-mangha kaysa sa ating inaakala. Hindi sila basta-basta lang sumulpot para inisin tayo. Sila ay mga sinaunang nilalang. May mahalagang papel na ginagampanan sa ating mundo. Halina't samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng kaalaman. Ating aalamin ang mga lihim na itinatago ng mga nilalang na ito. Bakit sila nandito? Isipin ninyo ito, mga kaibigan. Bago pa man naglakad ang mga dinosaur sa ating planeta, nandito na ang mga ninuno ng mga ipis na nakikita natin ngayon. Sila ay mga tunay na living fossils. Ang mga siyentipiko ay nakahanap ng mga fossil ng ipis, tinatayang nasa 320 milyong taon ang tanda. Ibig sabihin, mas matanda pa sila sa mga dambuhalang T-Rex. Nabuhay sila sa panahong tinatawag na Carboniferous Period, isang mundo na puno ng malalaking insekto at makakapal na kagubatan. Sila ay mga saksi sa pagbabago ng mundo sa loob ng andaang milyong taon. Noong mga panahong iyon, ang mga ipis ay hindi pa gaanong naiiba sa kanilang itsura ngayon. Ito ay nagpapakita na ang kanilang body plan ay napaka-epektibo mula pa sa simula. Nakaligtas sila sa limang malalaking mass extinction events. Ang mga dinosaur ay hindi nakaligtas sa pagtama ng isang malaking asteroid. Pero ang mga ipis, sila ay nagpatuloy, kakayahang kumain ng halos kahit ano, at magtago sa maliliit na siwang. Ang naging susi sa kanilang walang katulad na pag-iral sa mahabang panahon. Bakit nga ba napakatibay ng mga ipis? Ito ay dahil sa kanilang mga superpowers na hinubog ng milyon-milyong taon ng ebolusyon. Una sa listahan ay ang kanilang pambihirang tibay. Alam nyo ba na kayang mabuhay ng isang ipis ng halos isang linggo kahit pugot na ang ulo nito? Hindi ito mahika. Ang ipis ay humihinga sa pamamagitan ng maliliit na butas sa kaniyang katawan na tinatawag na spiracles, antennae, and cerci. Nakikita dito, at ang kanilang utak ay hindi kumokontrol sa kanilang paghinga. Mamamatay lang sila dahil sa uhaw dahil wala na silang bibig para uminom. Ganyan sila katindi. Isa pa sa kanilang galing ay ang kanilang bilis. Ang isang ipis ay kayang tumakbo ng hanggang 5 kilometro bawat oras. Kung ang isang ipis ay sinlaki ng tao, ang bilis niyan ay katumbas ng halos 330 kilometro bawat oras. Kaya pala ang hirap nilang tamaan ng tsinelas. Ang bilis na ito, kasama ang kanilang mga sensor sa likuran na nakakaramdam ng bahagyang pagbabago sa hangin, ay nagbibigay sa kanila ng abilidad na makailag agad sa panganib. Bago mo pa man maiangat ang iyong paa, naramdaman na nila ang paggalaw ng hangin at nakatakbo na sila palayo.
Ang kanilang abilidad na kumain ng kahit ano ay isa ring malaking bentahe. Ang mga ipis ay mga omnivore at scavenger. Handa na ba kayo para sa mga nakakagulat na trivia tungkol sa ating mga kaibigang ipis? Alam niyo ba, mga kamatanglawin, na kayang pigilin ng isang ipis ang kanyang hininga sa loob ng 40 minuto? Ginagawa nila ito upang makatipid ng tubig sa kanilang katawan. Kaya rin nilang mabuhay sa ilalim ng tubig sa loob ng kalahating oras. Kaya kung sinubukan mong i-flush ang isang ipis sa inidoro, may malaking posibilidad na ito ay makakaligtas at ahon lang sa ibang lugar. Ang ilang babaeng ipis ay nangangailangan lamang na makipagmate ng isang beses sa buong buhay nila. Pagkatapos nito, kaya na nilang maglabas ng mga itlog ng paulit-ulit. Ang isang ootheca o egg case ng isang German cockroach ay maaring maglaman ng hanggang 50 itlog. At sa loob lang ng ilang buwan, ang mga itlog na iyon ay magiging mga adult na ipis. Isipin ninyo kung gaano kabilis dumami ang kanilang populasyon kung hindi ito makokontrol. Ito ang dahilan kung bakit kapag nakakita ka ng isa, malamang ay marami pa silang nagtatago. May paniniwala rin na ang mga ipis lang ang makakaligtas sa isang nuclear explosion. Ito ay may kaunting katotohanan. Bagamat hindi sila immune sa radiation, sila ay mas matibay dito kumpara sa mga tao. Ang isang ipis ay kayang tiisin ang radiation dose na 10 beses na mas mataas kaysa sa nakamatay na dose para sa isang tao. Ito ay dahil mas mabagal ang kanilang cell cycle. Ang mga ipis ay may mahalagang papel na ginagampanan sa kalikasan. Sila ang mga basurero ng ating ecosystem. Isipin ninyo ang isang kagubatan, mga nalalaglag na dahon, mga nabubulok na kahoy, mga patay na hayop. Kung walang mga nilalang nakakain sa mga ito, maiipon lang ang mga basura at mabubulok ng napakabagal. Dito pumapasok ang mga ipis. Kinakain nila ang mga nabubulok na organikong material na tumutulong sa proseso ng decomposition o pagkabulok. Sa kanilang pagkain, tinutulungan nilang ibalik ang mga mahahalagang sustansya sa lupa. Kapag kinain ng ipis ang isang nabubulok na dahon, ang dumi na kanilang inilalabas ay mayaman sa nitrogen. Ang nitrogen ay isang mahalagang pataba na kailangan ng mga halaman para lumago. Kaya sa madaling salita, ang mga ipis ay tumutulong sa pagpapataba ng lupa na siyang nagpapanatili sa kalusugan ng mga kagubatan at halamanan. Sila ay isang mahalagang bahagi ng nutrient cycle, ang walang katapusang pag-ikot ng sustansya sa ating kapaligiran. Marami na sigurong paraan ang sinubukan ninyo para puksain ang mga ipis sa bahay, tsinelas, spray, chalk, at iba pa. Tsinelas, spray, chalk, at iba pa. Ngunit bakit tila bumabalik pa rin sila? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kanilang bilis magparami. Ang isang babaeng ipis at ang kanyang mga supling ay maaring maglabas ng daan-daang libong ipis sa loob lang ng isang taon. Kaya kahit na marami kang mapatay, kung may natitirang mga itlog o ilang nakaligtas na ipis, mabilis lang nilang mapapalitan ang kanilang mga nawalang kasama.
Ang isa pang dahilan ay ang kanilang kakayahang magkaroon ng resistance o katatagan laban sa mga insecticide o pamatay peste. Sa bawat henerasyon ng mga ipis, may ilan na natural na mas matibay laban sa isang partikular na chemical. Ang mga ipis na ito ang nakakaligtas at nagpaparami. Ipinapasa nila ang kanilang katatagan sa kanilang mga anak. Sa paglipas ng panahon, ang populasyon ng mga ipis sa isang lugar ay maaring maging halos immune na sa spray na dati ay epektibo. Kailangan na namang gumamit ng bago at mas malakas na chemical at ang cycle ay magpapatuloy. Ang kanilang pagiging mailap at mahilig sa dilim ay isa ring malaking paktor. Ang mga ipis ay nocturnal, ibig sabihin mas aktibo sila sa gabi. Sa araw, sila ay nagtatago sa mga madidilim, masisikip at basang lugar, likod ng refrigerator. Sa ilalim ng lababo, sa loob ng mga cabinet. Kahit na may silbi sila sa kalikasan, hindi maikakaila na ang mga ipis ay nagdudulot ng problema sa loob ng ating mga tahanan. Hindi sila kaaway na may personal na galit sa atin, pero sila ay mga unwanted visitors na maaring magdala ng sakit. Dahil sa kanilang paggalagala sa mga maruruming lugar tulad ng basurahan kanal, mga poso negro, nadadala nila sa kanilang mga paa at katawan ang iba't ibang uri ng bacteria, virus, fungi. Kabilang dito ang salmonella. Ang pinakamabisang paraan para labanan ang mga ipis ay hindi ang pagpatay sa kanila isa-isa, kundi ang pag-alis ng mga bagay na umaakit sa kanila sa ating mga tahanan. Ito ay nagsisimula sa kalinisan. Ang prevention ay mas mabuti kaysa sa cure. Siguraduhin laging malinis ang kusina, punasan agad ang mga mumo at natapong pagkain. Huwag mag-iwan ng maruruming plato sa lababo ng magdamag. Itapon ang basura araw-araw sa isang basurahan na may takip. Ang isang malinis na bahay ay isang hindi kaakit-akit na lugar para sa isang ipis. Ang susunod na hakbang ay ang pag-alis sa kanilang pinagkukunan ng tubig. Ang mga ipis ay mas kailangan ng tubig kaysa sa pagkain. Kaya nilang mabuhay ng isang buwan ng walang pagkain pero isang linggo lang kung walang tubig. Ayusin ang anumang tumutulong gripo o tubo sa inyong bahay. Punasan ang mga basang sahig sa banyo. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mundo ng mga ipis, ano ang ating natutunan? Nalaman natin, hindi lang basta mga pest, sinaunang survivor, mga master ng adaptation, mga mahalagang manggagawa sa kalikasan. Nabuhay sila ng mas matagal kaysa sa atin at malamang mananatili pa rin ng matagal pagkatapos natin. Katatagan, pagtitiyaga, pambihirang kakayahan ng buhay na magpatuloy. Ang ipis ay nagtuturo ng aral tungkol sa balanse. Sa kalikasan, mahalaga ang papel nila. Sa ating tahanan, presensya nila, senyales na may kailangang ayusin, kalat, natirang pagkain. Please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito po ang BOTARDO Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching and see you in the next video.